Good morning! Naranasan niyo na po ba na umibig at masaktan? Kaya po yung ating topic po ngayon ay The History of God's Love. Naranasan niyo na bang umibig at masaktan? So ang Diyos na manglilikha na siyang lumikha ng lahat ay ganito po niya ito naranasan. Sa kabila ng kanyang ginawa ay nangyari po ang mga bagay na ito. Subalit ang tanong, sumuko po ba ang Diyos? Hindi po. In John chapter 4 verse 8, whoever does not love does not know God because God is love. Hindi po siya sumuko sapagkat siya po ay pag-ibig. Sa loob ng 6,000 taon ay ng pangyayari sa loob ng Biblia, ang Diyos ay palagi niyang ibinibigay at ipinapamalas ang napakalaking pag-ibig sa Kanya pinili ng bayan o ang pinili ng tao. Ito ang pag-ibig na hindi kayang ikumpara sa kahit na anong bagay dito sa mundo. Kaya naman bilang mananampalataya ng ating Diyos, patuloy natin na alamin ang puso ng ating Diyos sa bawat panahon. So kaya po, ang lumipas at simulan natin ito sa panahon ng Genesis, in God's image and likeness. Noong panimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Tama? Tahanan ng lahat ng nilalang, at dito po lamang ay ipinamamalas niya na kanyang matatanging pamamahala ang ipagkatiwala niya ang lahat ng kanyang nilikha kay Adan. So, Adam is a leader of that. So, si Adan po yung pinili ng Diyos. Madali nating makikita na ang pagmamahal ng Diyos ay walang limit. Handa niyang ibigay ang lahat para sa kanyang hinirang. Ngunit ang Diyos ay nagbigay ng tipan kay Adan. Sa Genesis chapter 2 verse 17 na huwag kumain ng bunga mula sa puno ng kaalaman ng mabuti at masama. Sa panahon din na iyon ay mas may ahas na kung saan ito ang nilalang.
Kay Adan. Kaya naman ang tao ay pinili ng Diyos upang ipagkatiwala ang kanyang nilikha ay nakasunod ba sa kalooban ng Diyos ang tao. Pangalawa, Adam broken the covenant. So sinira po ni Adan yung covenant po ng Diyos. Ngunit sa pag-unaway ni Adan ay pumasok ang kamatayan na siyang sumira sa lahat ng nilikha. Ano kaya ang nararamdaman ng Diyos? Ano po? Kaya nga po ang sabi sa Romans 5:12, "Therefore, just as sin entered the world through one man and death through sin, in this way death come all people because of sin." So kaya po sa pamamagitan po ng pagsuway, pagbetray po nila Adan, lumagana po ang kasalanan sa ating panahon. So kaya ngayong umaga, pansamantala po natin puputulin at ang ating pag-aaral at muli natin ipagpapatuloy sa sunod po na video. Good morning po.